Ronel!
Oy.
<laughs> Naunsa naman ka, Ronel?
Ha?
Naunsa naman ka?
Ayos naman.
Ha?
Ayos naman kuan. Wala kay kwarta lagi. Kaya nangita ko dito.
Kada kita na to ba, perminti ka walay kwarta. Na ako'y ihatag nimo short pan didto.
Wala yung kuan wala ba.
Ha? Wala kay kwarta?
Mahina ang mga tao ron, kuan ron.
Mahina ang tao? Na ako'y short pan didto, akong gipalit nga dako inana, sigo jud to nimo.
Eh, kuan. Ay, gamay.
Paalutan ti kag balik ha? Paalutan ti kag balik, okay ra?
Akong sit up kay nag kuan din.
Pagupitan ti kag balik. Ha?
Kaya ako rin pakitaan ng kuan. Taro kay mga tao ron.
Lisod jud ang tao ron. Oh, gupitan, sige, gupitan lang sa okay, dungagan na tong kwarta. Sige, dungagan na tong kwarta. Eh, kadali lang daw, be. Tawagan na tong balik ha.